Mao ning trabaho guys nga quality nga sobra ni siya sa minimum. Yun ani nga agi guys, no. Mao ni siya. Mao ni siya nga setup, no. Na gitawag ni siya og Edwin's Work. Nga medyo apiki pa man ta sa materyales pero giba, gipangitaan niya paagi guys nga mabudget niya. Kay based upon sa iyang experience, mas uh, hago or no no, mas alkansi ka ug kung daghan ang mo trabaho kay kalas nagpintal, no? Kay dili ma tantiyan nimo, whereas kung ikaw rin mo trabaho, total gamay ra man ni siya nga space na kuan man ni kanang experience man ni siya kay gikan man ni siya sa Qatar. Pintor ni siya, barko pa man iyang gipintalan. Mao ni iyang agi guys, no. Uh, makita nimo, no. Must be proud, no, kung Edwin's Work, gitawag Edwin's Work. Ang mga finishing touches na lang ato ang uh, kuanon karon atong iobra karon. Nya good morning guys. Edwin. Good morning. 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 Mo sa tawhan ano nga focus kay sa trabaho guys. Nga dili gusto daghag samok niya. Gusto niya ma dunag gyud siya agi ba. Na siya mga pamaagi sa niya nga bisag imo pa siyang biyaan, ah uh, naa gyud siya mahimo na ig, uli nimo igbalik nimo wa na. Say guys, mo try gali kung tira pero mas lami man nga magtan-aw ra, oh. Kamo man sad ta mental gamay pero mas nindot gyud nga imo na lang gyud isalig sa mga experts. Pareha ni niya, no, si Edwin Tan. Oh, available pa ni siya, single. Nya willing to mingle, no. Dili kay sa ni siya ingon nga mahal. Uh, mahangyo ra na masabot-sabot lang ni iyang ay, uh, inadlaw. Kay magunsa man kuno ang dinagko nga inadlaw na tuas layo, na plitihan pa og pila to? O, labi na sa syudad, no? Sus, mas di bali na lang ko, no, manarbaho siya diri sa mga kasilinganan. Bahala gamay lang sweldo, nalibre na nato siya sa kaon. Ah, na totally gamay pod kaayo. Nya, mauo masag ka mahatag gamay guys kay sa kalidad sa trabaho nga iyang gihimo, murag mauwaw gyud ka mahatag og gamay.
Ah, kung ginagmay gid ang kaya, oh, way di bali na daw. Ginagmay basta gikan sa kasing-kasing doy, no? No? Pero dili guys ha. Ah, mas kuan gyud, mas fair gid ta sad sa tanang higayon guys. Yan, ipatas na to sa ang hago niya ug ang iyahang iyahang ah, kita o ang iyang income dapat. Good morning guys. Mga ka-reels, good morning diha. Please share sa atong video, no. Nya send sa mog stars diha, no. Labi na sa akong suki nga mohatag stars si Konsehal. Maabot Konsehal Michael Mercado. Good morning, Kel. Kung naa kay papintalan diha, Kel. Da. Naa diri. Pangita lang niya ako. Pangitaon ta ni tawhan na kay ilado ni siya diri. Okay, good morning.